Surpresang binisita ni Senator Raffy Tulfo ang tanggapan ng L T O dahil sa samot-saring reklamo laban sa ahensyang ito.
Yes, sir.
Uh, Attorney Bunny Lopez po, the Executive Director.
Oh, attorney, good morning. About sa L T O na may mga problema raw base po sa mga sumbong. Oh, hello. Saan pwede bumili ng T P L? Meron dito T P L? T P L, wala. Wala pa sa atin, wala nang nagbebenta ng T P L. Wala na, lahat sila natakot. Ito po yung Eye Medical Clinic. Pwede makausap yung manager? Okay. Oh. Saan po rito yung A B C D one, two, three, four, five? Wala.
Dapat dito yung doktor.
Oho, nasaan si doktor? Nasaan si doktor? Wala.
Para sa ilan pang kaganapan, stay tuned lang dito sa GeeTee Garage. Ang numero unong layunin ni Senator Raffy Tulfo ay para makakalap ng sapat na impormasyon para sa bagong panukalang batas na kanyang sinusulat. Ito ay magbibigay ng solusyon sa mga irregularidad at samot-saring reklamo laban sa ahensya. Kabilang sa mga napag-usapan ay ang emission centers at Private Motor Vehicle Inspection Centers or P M V I C. Para saan ang Motor Vehicle Users Charge or M V U C tuwing nagpaparehistro? Ang Compulsory Third Party Liability Insurance at binisita rin ang paggawaan ng plaka sa L T O. Narito si Senator Raffy Tulfo para sa iba pang detalye.
Nito mga nagdaang araw, sunod-sunod po na reklamong aking natanggap dito po sa R T I A tungkol sa mga banggaan, aksidente, uh, mga nasagasaan na nagreklamo sapagkat hindi sila nakatanggap ng bayad. O problema sila saan sila kukuha ng pang-repair ng kanilang sasakyan na nabangga o dili kaya pampagamot nila. Ano nangyari sa requirement na kapag ikaw ay nagpa-register ng inyong sasakyan, yung tinatawag na third-party liability, yung ba'y gumagana? Timing na timing po ito sapagkat recently nag-umpisa po ako mag-draft ng bill tungkol po dun sa T P L dahil marami na ako natatanggap na sumbong pertaining to that. Meron ding uh, inireklamong redundancy na kung saan nagbabayad pa ng five hundred pesos para sa eye exam yung mga first-timer na kukuha ng lisensya. Now, doon pa lamang sa driving school, dapat i-require na yung mga aplikante ng eye exam. Kasi pupunta ka sa kalye, tuturuan ka mag-drive doon, dapat doon pa lamang nakapasa ka na sa eye exam. At kung nakapasa ka na sa driving test from a driving school, then capable ka na na mag-drive sa kalye, okay mata mo. Ayusin natin yung labo-labong sistema nang sa gayon, wala nang fixer na mamamayagpag doon, puputulan natin ng pagkakitaan ito mga fixer, and the only way to do that is to fix that labo-labo problem. Okay, let's go.
Attorney B J Bolisay po is the H E A of uh, ASEC J R Tugade po.
Attorney, good morning. Okay, the reason why I'm here, kasi po, gumagawa po ako ng bill para ma-address po yung certain issues na inilapit po sa akin about sa L T O na may mga problema raw base po sa mga sumbong. Unang-una po dun sa T P L, Third Party Liability, na isa atang requirement bago ka makapagrehistro ng iyong sasakyan, you have to have yung, uh, T P L na accredited ng L T O dito ata sa malapit sa vicinity, pwede tayo makasecure noon, makuha, tama?
Sir, actually, sir, hindi accredited ng L T O po yung mga insurance companies, the Insurance Commission po. We don't accredit that.
Okay, Insurance Commission.
Yes, sir. We don't accredit it.
Now, kasi ang nangyari po, may mga na, nababangga, nasasagasaan, then itong mga nasagasaan na nababangga, sisingilin na rin nakabangga sa kanila. Eh, dapat may T P L. Walang pambayad. So, lumilitaw, useless yung T P L. Or baka yung T P L na nakuha nila, eh, fly by night. At another issue po sa T P L, kung meron ka na dapat na comprehensive insurance, hindi mo na kailangan dapat kumuha ng T P L. It doesn't make sense. Number two, redundancy sa eye exam. Yung bagong patakaran ngayon, kapag ikaw ay kumuha ng driver's license o student permit, kailangan nyo po ay pumunta sa driving school. Am I right?
Yes, sir.
Now, doon pa lang sa driving school, siguro, Attorney Garrett, we can come up with a law na lahat itong driving school, i-require sila na magkaroon agad ng eye exam. Gagawin lang po natin, ang suggestion ko po, maglalagay tayo ng isang parte dyan sa loob ng compound ninyo na merong isang clinical technician na gagawa po ng eye exam. Hindi na kailangan i-outsource. So yung five hundred pesos na ibabayad, supposed to be mapupunta doon sa mga outsource, mababalik po sa kaban ng bayan.
That's very, maganda po yun, sir.
Di ba? At yung five hundred pesos, kung wala kayong paglalagyan, eh, pwede ho natin i-donate yan sa mga public hospitals para doon sa eye care, libreng salamin, uh, eye research. And then doon po sa emission test, yun ba ina-outsource nyo rin?
Yes, sir. For the simple reason, sir, that we don't have the apparatus for doing it, sir.
Okay, why don't we invest? Ilan po ang nagpaparehistro every year?
thirteen million po as per the
So times five hundred, magkano?
six point five.
Ano po magagawa ng six point five billion?
Napadami.
Dami po, ano? Yung sa M V U C, Motor Vehicle Users Charge, saan po napupunta yon?
Sir. Ang pondo po nasa
Mag, una-una, magkano po yung pondo every year?
the last letter po na I saw during the past admin po asking for at least two billion from the M V U C fund para magamit po sa L T O, para maybe sa mga ibang proyekto po. At uh, Hindi po lang na proseso.
Magkano po yung nalilikom ng L T O from the M B U C?
thirty percent lang sa atin yata. Check mo nga.
Kasi po napupunta lang sa korupsyon yan. Ibibigay po yan lahat sa D P W H. Tapos pag nasa D P W H, arbor ng mga politiko para pa-project kuno nila. And then wala naman palang project. Or meron man project, manipis, o kung saan-saan lang project na inilalagay, eh lugi na naman yung taong bayan.
Yes, sir. And I thank you, boss. <laughs> Salamat.
Di ba?
At least,
So, kumpara sa akin, dapat hindi D P W H. Kung ilalagay sa D P W H, dapat properly identified kung paano napapakinabangan yung pondo para sa M B U C.
pagbigay po tayo sa national coffers po, sa national government, ang L T O po ng more or less twenty-six B.
Wow! From M B U C yun.
Sa lahat na po ng collection sa ano.
twenty-six B.
Yes, sir.
So, saan napupunta po yung binibigay niyong pera sa, sa National Treasury?
Uh,
Special Road Safety Fund, tapos Special Vehicle Pollution Control. Yung pollution dun po sa D O T R, yung tatlo po sa D, um, D P W H.
Oh, kita mo yung pollution control, that's bull. Wala ko nakikita ng mga umiikot-ikot dyan para chinecheck kung mausok ba yung mga sasakyan, mga jeep, mga truck, mga kotse. Wala eh. So that's useless. So now sir, pwede ba tayo mag-sample ng isang uh, insurance company dito nagbebenta ng T P L sa paligid and then uh, yung isang eye exam clinic?
yes, sir.
So magsasample po tayo.
Yes, sir.
Is it okay? Let's go.
Yes, sir.
T P L, para akong nang ano, nang, nang, T P L, T P L kayo dyan. Wala na, nagsitaguan na.
Morning, sir.
Nagbebenta ka ng T P L, tama?
Yes, sir.
Insurance? Okay. Good. Sino manager? Kayo po, sir?
Yes, sir.
Okay, manager. Paano ang proseso kapag halimbawa ako ay bibili, ito na nga, C T P L.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay.
Nasa
Kasi required ng L T O o ng L T F R B na kailangan bago marehistro ang isang sasakyan, bumili ng C T P L.
Yes, sir.
Regardless kahit na merong comprehensive insurance yung isang sasakyan.
Yes, sir.
Paano pong proseso sa C T P L?
Ang re-required po namin is uh, C P C, which is the decision galing po sa L T F R B, then O R C R. Then, after that po, uh, issue na namin siya ng passenger insurance with C T P L.
So sa inyo po, passenger lang.
Passenger and C T P L.
Kapag naka-aksidente yung policy holder, paano po yung pag-process ng claim?
Ang requirements po namin ayan, sir. Nandun po yung, ayan, in case of claims, ayan po yung mga requirements.
Ilan po ang mga naka-insured sa inyo?
Sa passenger insurance po, which is, uh, yung claim niya po is isa lang eh. Pagka nabangga siya, either one or two person, uh, covered po is ano lang, per accident po siya. Hindi po siya per head.
I-require natin lahat ng mga insurance company nagbebenta ng C T P L na pagdating ng time na kailangan ng kailangan ng policy holder makapag-claim dahil naka-aksidente sila, dapat yung bayad In a matter of days.
Yes, sir. Uh, we,
Kasi ang nangyari po sa, sa experience ko, inaabot po ng buwan. Kuminsan, wala talaga, hindi umubra dahil fly by night po yung nagbenta ng C T P L.
ganda po ng ano nyo, boss, ng suggestion nyo, ng recommendation. Sa tulong nyo po, sir, we can draft a letter to be signed by ASEC J R Tugade and uh, we're going to coordinate with the Insurance Commission, sir.
Good. God bless po. So ngayon naman sir, dun sa eye exam clinic. Hello po. Ito po yung eye medical clinic. Pwede makausap yung manager? Okay. Saan po rito yung A B C D one, two, three, four, five? Wala.
Dapat dito yung doktor.
Oho, nasaan si doktor? Agad-agad nakalagay, five hundred pesos medical fee. The doctor is in, pero nasaan si doktor? Wala. Saan po yung ano natin? Yung pilahan.
Ito po, may, may license po dito, may pilihan.
Dapat lahat sila ready tumulong.
Tama.
So, meron yung step one by the numbers, tapos tatawag yung numero, and then kung ano available window, doon siya pupunta.
Yes.
Tutulungan na siya ng window na yon.
Inisyatibo and multitasking, tama.
Pwede ho ba yun? Ganon?
Yes, sir.
Ang ibig sabihin sana, mali po eh. Not good. Dapat po, meron yung machine na nagdi-dispense ng queuing number. We have that. That will stop yung uh, tinatawag na pagkukumpol at saka yung fixer.
Pagkukumpul. Yes. Opo, opo.
So, kailangan natin ma-implement yun, yung queuing system, yung numbers.
Give us until uh, month of uh, May, sir. End of, opo.
May. Okay, sige. Meron mo sila magandang C R dito.
Meron po, may public, pero pinapaganda.
Hindi, pero dito wala.
Dito po yung
Paano po kung alam mo, P W D, wala siyang C R? Ito?
Meron isa dito.
Pwede makita?
Pwede, kasi lahat na, wala na exclusive sa empleyado ngayon, sir. Lahat na can use this one.
No, okay. Dapat everybody can use this.
Yes, sir.
Dapat first and foremost client, sa kanilang mga empleyado.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Okay.
That is ano, sir. I will guarantee that, sir, na wala pong ano, exclusive for empleyado.
So from now on, dapat po magamit to ng mga kliyente.
Yes, sir. They've been using this. Di ba hindi naman exclusive, sir?
Okay. Hindi kasi tinuturo sa akin kanina, doon daw sa labas.
Hindi, meron din isa doon na mas malaki, sir.
Uh, sira po ito. One. Wow. One, two. Okay. Ayusin po natin to.
Yes, sir.
Pagbalik ko po, in a couple of weeks.
We, we assure you po na mas magaganda po yung ano.
Gagana na po ito, sir, ha? Hello. Ah, hindi, hindi mo kasalanan. Walang kasalanan. Walang kasalanan, promise. Ang may kasalanan yung nagme-maintain ng pasilidad, yung budget. Huwag kang kabahan.
Ito po yung plate making unit. Maybe we can show them the robotic.
Sige po.
Ganun na po yung nangyari, sir.
So ganito pala paggawa ng plaka. So wag na natin i-outsource, kaya pala natin gumawa pala.
Kaya na po natin. Kaya po, opo, kaya po ang hinihingi lang natin ngayon is the raw material.
Kaya na.
Tapos makakatulong pa tayo sa mga empleyado natin dito.
Correct.
The, the, the employment and everything. We just need to expedite the procurement and everything.
Uh, ilan po ang nagagawa nito kada araw?
five thousand in, in a day po. Two shifts po kasi.
In two shifts, sir.
Enough po ba yun o medyo kulang pa?
Kulang, sir. Kapag habulin yung backlog.
So, so kung magpagawa ng dalawang makina, kung dalawang makina eh, sige.
Yun, sir. Isa pa sa, tama po kayo, sir. Isa pa na, siguro kung we're going to ask for more like this, purchase it, hindi na natin ise-centralize dito yung plano asset Tugade. If we can farm it out also to mga big regions. At least, al- parang ganun po yung iniisip.
So, so ngayon, centralized. So mag-aantay yung mga nasa ibang region.
Yes, sir. Yes, sir.
Eh dapat bawat region malalaki meron.
Yes, sir. But that, yes, Madaya.
Para mas mapabilis. So, nagkakaroon ng doble plaka.
Yung ngayong L T M S po, yung bagong uh, sistema ng L T O since twenty nineteen, hindi na po magkakaroon ng yung dati po nagkakaroon.
Kambal plaka, okay. So at least nakita niyo po yung problema na address niyo agad.
Opo, once na na you go digitalization talaga, sir, it will solve half of the problem.
Kasi sa amin, may Q R code yan, sir. Once na nakaregister sa plate number na yon, hindi na magagawa ulit yung plate number na yun, sir. Not unless na may meke sa labas, gagawa sila ng kato.
Unlike before po, Sen, di ba? Unlike before, mano-mano eh. O, gawa ka dito. Hindi mo alam mo ano ginawa. May, may ibang masalbahe, kakopyahin. Dito, mayroon tayong centralized system, kumbaga, na oh, you want N N N one one one? Okay, you check the system. O, meron na, you cannot do that anymore.
Nakabalik na tayo dito sa R T I A and halos lahat ng sumbong na pinating sa akin ay tama at meron pang idinagdag ang uh, mga taga-L T O. At ako po ay nagpapasalamat sa kanila for their cooperation. And now, based po dun sa mga nakalap naming mga impormasyon, uh, yan po ay gagamitin ko para makapag-craft tayo ng bill o panukalang batas upang mapaayos ang bulok na sistema na nagaganap ngayon doon. Uh, kasama na po yung talamak na korupsyon at bilyong-bilyong pisong pera uh, ng mga Pilipino kada taon ang napupunta sa abo dahil nami-mismanage, or I would say maybe sinadya na para magkaroon ng pagkakataon na sila makakupit ng pera. But this will stop. Watch me.